حلو هو، بس أنا نمت.
أنت شفتي Bad Boys؟
إيه شفت، حلو مرة Bad
عجبك؟ خقيت على ذاك.
إيه.
قامت شاهة سألت سؤال أحد يحكي أصلا زواج، قامت قالت أنا بعدين كذا قلنا كذا أنا ما عندي أصلا. بعدين جنة قامت تضحك تضحك تضحك. بعدين قامت شاهة قالت تخيلي وعد أجلس بمجلس مع أبو صديقتي، فهمتيني؟ أكون قاعدة بمجلس مع أبو صديقتي. بعدين قامت قالت جنى رند رقبي مع أبوك بجلس بمجلس. وقامت تضحك. أنا قلت يا حمار.
يا جنى أحس مرة ما تنفع الريان، بس ريان يبغى له واحدة petite لأنه هو طويل.
اي صح.
هي طويلة، أطول منه أتوقع.
أطول ريان، أو ريان أطول شوي. أرحم البنات العيال القصار.
مرة حرام.
أحس عرفتي البنات القصار
إذا كان.
A few moments later.
Ayan guys, dumating na kami galing sa airport. Tapos ngayon, bumili kami ng pagkain at kami ay mag-lunch. Lunch namin guys, ito yung tinatawag na faham. Bali ito, paham.
Paham tawag
Inihaw na manok at saka may ano, may Jerjir.
Rice biryani. Biryani yung kanin.
O may ano siya, sauce na tomato.
Biryani bang kanin ba?
O, yung kanin, ito yung tinatawag na biryani. <clears throat> Yan guys. Tapos may ano kami, may laban. Ayan, tubig. Yan lang guys, huwag na mag-soft drinks kasi baka magka-sugar tayo. Yan. Ingat-ingat lang sa pangangatawan. Sawsawan na kamatis ito.
Giniling.
Yan, giniling siya. Ayan guys, kain tayo. Ang kain. Ito yung pagkain na mamiss natin dito sa Saudi.
Ito siya guys, pag bibilhin mo ano, 22 SR. Kung Philippine money, magkano yan kan? 22 SR.
Bale,
Nasa 200.
300.
300. <clears throat> Pero, mabubusog ka na. Kasi marami na yung kanin.
Ito hindi na namin maubos.
Hindi namin ito maubos. Kalahating ano, ito, kalahati. Busog na busog na tayo dito guys. Ah.
Kalahating manok.
Ito yung favorite ng mga Pilipino dito sa Saudi. Ang paham. Paham, biryani.
Pag bibili ka nito, sabihin mo, nos paham. Kalahating manok, roast biryani, sawa-sawa rice.
Sarap na yung kain natin guys. Solve na yung ano, lunch. Hindi ka na magluluto. Diretso na.
Manok nila dito malaki. Malalaki. Hindi ka manghinayang. Kagaya sa atin na manghinayang tayo.
Talagang gutom kami guys kasi umaga wala kaming ano, yung kinakain o yung kinakain umaga hindi kami nag-breakfast, ano lang, tea lang, tea.
Pasado na. Alauna na kasi.
Tapos may kunting biscuit sa tinapay, yun lang. Eh, siyempre, mabilis din yung mga kakagutom. Kaya ngayon, anong oras na? 2:30 na ngayon, 2:30 p.m. Saudi time. Maluluto sana kami ng ano, isda. Kaso matagal pa. So sabi ko, bukas na lang. Bumili ng kami ng panghalo, alugbati, mga gulay-gulay. Bumili na lang kami para diretso na kain. Kasi gutom na ang ano, gutom na ang person.
Umiiwas kami sa soft drink. Kaya ito yung inumin namin. Ano to siya guys? Laban. Arabic laban. Al-Safi. Iba-ibang brand. May Al-Safi, may Almarai. Ito iba.
Explain mo kung anong klaseng inumin yan. Ito ay galing sa gatas ng hayop. Bali, ito siya, consecrated na ba yung pinapanis ba, matagal na proseso na kumbaga parang gagawin na ito siya na cheese. Kaya lang sa kalagitnaan, ginawa din siyang gatas. Kumbaga parang antibacterial siya ba?
Antibacterial. Ang lasa niya guys, pag sa umpisa pa, hindi niyo magustuhan. Kasi parang panis.
Lasang panis.
<laughs> Hindi siya matamis, hindi siya. Pero ang kagandahan lang guys kasi maganda sa katawan.
Antibacterial daw eh.
Antibacterial daw yun.
Kaya, kumbaga parang naano siya sa hindi na siya magiging cheese.
Ang sarap ng kain namin ano. Yung kanin nila, parang hinahaluan ng carrots. Diba ng carrots? Kaya may orange. Gutom talaga kami guys. Oh.
Ang mga Pilipino lang ang kumakain sa plato dito. Tapos yung mga sosyal na ng mga Saudi, yung ano na ba, mayayaman na Saudi, yun lang. Pero dito sa lugar namin sa Unaisa, halos ng mga tao dito at saka ibang lahi, hindi gumagamit ng plato.
Pinggan. Plato guys, Bisaya. Tapos pinggan pa ang Tagalog.
Yung ano ba, yung parang paligsahan ba na kung matakaw ka, ikaw ang unang
Winner.
Ikaw ang mananalo sa maraming kain.
Mukbang.
Mukbang. Tama na sa akin.
4 days later.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you Never show. There are the things I want.